Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sa pagtutulungan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O at ng Provincial Cooperative Livelihood and Enterprise Development Office o P C L E D O, isinagawa ang isang basic D R R M concepts, First Aid at Basic Life Support training para sa apat na pong mga miyembro ng kooperatiba mula sa lalawigan. Layon ng pagsasanay na mabigyan ng sapat na kakayahan at kaalaman ang mga miyembro ng kooperatiba kung paano tumugon ng mahinahon at epektibo sa panahon ng emergency at disaster at upang makakuha ng mga kinakailangang kaalaman at praktikal na mga kasanayan at pangunawa upang magbigay ng naangkop na paunang lunas o first aid sa panahon ng emergency at pangunang gabay sa kaligtasan sa panahon ng kalamidad. Tatagal ang nasabing pagsasanay hanggang July nineteen. Matapos ito, ang participants ay inaasahang makakabuo ng isang business continuity plan na maaaring makatulong pagdating ng emergency at disaster. Lubos naman ang pasasalamat ng mga miyembro ng kooperatiba sa pamahalaang panlalawigan ng Batangas dahil sa pamamagitan ng P D R M at P C L E D O nakapagsagawa ng ganitong pagsasanay. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.